Magandang araw sa inyo. Sana naging okay na ang lahat. Alam naman natin nagkaroon ng bagyo. So ngayong araw, ikot lang tayo. Uh, tingnan natin yung mga epekto na nangyari doon sa bagyo dito sa ating bukid. Ngayon, kung makikita nyo, yung naging epekto ng bagyo sa amin. Yan, halos walang ano, walang bunga. Mangilan-ngilan lang. Yan, kasi yung mga bulaklak niya, uh, mga nalaglag. Mga tinangay ng hangin, ng ulan. Ayan. Kaya wala masyadong bunga. Tapos idagdag mo pa yung mga bubuyog, hindi na rin nakakalipad sa taas. Hindi tinatawag na pollination, uh, wala rin. So wala tayong kabunga-bunga. Ayan. Tapos dito, ayan oh. Ito naman, hindi na dinamo. <laughs> Kasi nga nag-aaraw. Tapos nalubog ng tubig to. Siguro halos three-fourth ng bukid natin, lubog. Ayan. Talagang walang-walang natira. Ayan, talagang konti lang talaga yung binunga. Halos wala nga. Kung meron man, pasira na. Tapos dito naman tayo sa kabila. Ito yung ampalaya natin. Medyo malala. Ayan, nagdilaw lahat. Yung iba nabulok na. Ayun o. Ayan, kasi hindi nabalutan. Dahil nag-uulan. Talagang ito nasayang. Ayan, papansin nyo. Ayan. Talagang ito ang sayang. Yung ampalaya. Tapos ang masaklap, ito yung sa dulo, bumagsak. Hindi na kinaya. Ayan. Talagang tumumba. Halos kalahati yan. So ang gagawin siguro natin dito, palitan na lang natin ng bakal sa mga susunod na araw. Dahil wala na eh. Pangit na pag ano eh. Hindi kagaya nito, puro bakal. Pero kung ito kahoy, ayan. Malamang yan, nadamay na rin to eh. Hindi na naayos to eh. Siguro asikasuhin natin mamaya. Pero dito, karamihan dito, itong mga tulos ay nakatumba. Yan. Talagang grabe yung epekto na yun. Tapos ito, yung banda rito, ayan, hanggang tuhod ko na yan. Kung tutuusin yung tubig dito. Talagang abot hanggang dito yung tubig. Ayan. Talagang lubog sila. Yan ang itsura ng ano. Pero ito, humaba na. So mamaya, asikasuhin na lang natin to. Damuhan. Tapos itali. Yan. Pero ngayon, dapat mamimitas tayo. Eh kaso wala, mami wala mapitas talaga. Ayan. Talagang ubos. Hanggang dulo. Pero dapat ngayon marami na yan eh.
So dito, ito, kagaya nito, pang-ahon na to eh. Ito sa ibabaw. Ayan. Ganyan dapat. Uh, walang masyadong ano, nasira dito sa farm. Maliban lang doon sa mga bunga talaga. Saka doon sa ampalaya natin. Ang iniisip ko nga nung nakaraan, uh, lahat to. Dahil uh, mamamatay. Dahil talagang lubog na lubog. Kaya kung mapapansin nyo, ayan. Okay naman. Medyo nakarecover na sila. Mula rito sa pinapahinga natin, saka yung mga lagay ng gamit, yan, binaha na yan. Siguro hanggang bukong-bukong. Tapos dito, doon, hanggang doon sa dulo, ah, doon, halos lagpas tuhod ko na doon eh. Mahigit. Ayan. Ayan, sa dulo na yan. Halos lagpas tuhod na dyan. Kaya kung nandito na, medyo nakakatakot din talaga. Ay, buti na nga lang, nakasurvive yung ating ano, farm. Ayan, dami na ng bubuyog na uh, lilipad-lipad. Yan, mga nakasampa na. For almost, tingnan natin kailan ba tinanim to. Tinanim siya nung July three. Ayan. July three siya tinanim. Mag-iisang buwan, ganyan na itsura. Ayan. Umaga pa lang. Halos pasikat pa lang ang araw. Ayan. Ikutan na natin to. Yan dito. Madamo na naman. Kailangan maayos to. Tapos sa talong natin, ayan. Buti naka-recover. So, ayan ang kondisyon ng ating bukid. Medyo okay naman. Pakita ko sa inyo. Ayan, kung papansin nyo, ngayon pala siya namulaklak ulit. Ayan yung mga bulaklak niya. Siguro, sa ibang araw, siguro mga two to three days, ah, magbubunga na ulit sila. Ayan. Ito yung mga bubuyog na yan. Oh. Isa rin yan sa mga ano, pagkapabunga. Ayan. Ayan na itsura sa taas. Ayan.
Ay, hindi. Nalaga lang ata ako.
Nagpakulo lang ata.
So ayan po yung bukid natin, lubog. Ayan. Ako po, malaking problema to. Ayan. Itong patola medyo may hirapan na mamunga to dahil natanggal yung mga bulaklak. Ayan. Hanggang dulo lubog. Buti konti lang nakatumba pero nakalubog eh. Pero ayun, uh, swerte pa rin kahit papaano, medyo mataas-taas dito sa amin. Although na binaha nga kami, kumpara naman doon sa mga kalapit naming barangay, kung talagang nababalita pa talaga talagang lagpas bubong. Yun sa lahat, sana okay kayo at uh, nakarecover na kayo sa Bagyong Carina. Mag-ingat lang tayo palagi tuwing may ganyan. Uh, so yun, hanggang dito na lang muna ulit. Uh, ikot, inikot ko lang muna kayo sa mga nangyari dito. At least pa paano, uh, naging okay naman. So ayun, hanggang dito lang muna ulit. Paalam.